Magandang araw na naman mga kabutcher. Yung mga mga butcher pala na nakaalis na, yung mga nanood sa aking video na mga na-recommend ko dyan sa ano agency ko. Mga nandito na sa ibang bansa, nandito na sa, for example, in Dubai, Saudi. Ito lang mapapayo ko sa inyo, tuloy nyo lang yung pangarap nyo mga kabutcher. Nahirapan man kayo sa umpisa kasi nga oh, ibang lahi nagtitraining sa inyo. Okay lang yan, tiis-tiis lang kayo kasi meron, ganyan talaga sa umpisa. Kaya sanayan nyo lang. Tapos yung mga, kasi kailangan din natin ng ano eh, matuto agad. Kasi pag uh, panay-reklamo kayo, mapapagalan kayo, mabag-, mabagal kayo matuto niyan. Tsaka parang hindi kayo tuturuan tuloy. Kaya mas maganda talaga mga kabutcher. <clears throat> Ano lang kayo, okay lang nang okay kayo, lalo na yung mga tinatawag ng mga seniority. Okay lang nang okay kayo hanggang sa matuto kayo. Kasi pag matuto kayo, pababayaan na kayo niyan. Tapos kayo nang pagagawin ng mga trabaho. Pati sa mga pagdidibon ng baka, pagtatabas ng kambing, gagawa ng mga marinated. Tulad sa akin, di ba, centralized ako sinasabi ko sa inyo. Kaya, wag lang tayong reklamo. Matututo ka rin yan. Tuto rin kayo niyan mga kabutcher. Tsaka yung mga nandyan sa pala sa Pilipinas na mga nag-a-apply pa lang, tuloy nyo lang. Yung mga na-recommend ko na agency, yun, mga legit yan mga kabutcher. Basta, wag lang kayo sumuko sa pag-a-apply kasi pag once na sumuko kayo, wala, talo kayo mga kabutcher. Kaya yung mga nandyan pa sa Pilipinas, lalo na ngayon yung mga malalayo, priority pala talaga ngayon nila yung walk-in mga kabutcher. Kaya pag mag-apply talaga kayo, mas maganda yung pupuntahan yung agency kaysa mag-sisend lang kayo ng email. Tsaka yung mga nandito na, kung medyo nalilitan kayo sa sahod nyo, mag-ipon kayo mga kabutcher. Tapusin nyo yung kontrata nyo, mga dalawang taon lang. Kaya kung medyo may, lalo na yung mga wala pang mga asawa, puntahan nyo yung mga pangarap nyo bansa, yung mga malaking bansa tulad ng Canada, U K, Australia, New Zealand yun. Para sigurado talagang malalaking sahod talaga, tsaka mabilis talaga makaipon. Pag wala kayong mga bisyo mga kabutcher. Tsaka kailangan talaga para mabilis makaipon, huwag muna tayong, huwag mo niyong sabayan ng bisyo. Kasi pag sinabayan nyo ng bisyo, wala, doon lang mapupunta yung sahod nyo. Pero kung marunong talaga kayo mag-ano, save ng pera, yun ang pinaka the best. Kaya yun ang payo ko. Magandang stepping stone din pala ito yung ano, Middle East. Kaya yung mga nandito na, ako lahat ng mga kahit nga hindi butcher, yung mga kasama ko sa ibang section nila, mga department, sabi ko, pangarapin niyo yung mga bansa ng U K kasi marami na ako na ano rin, mga nakasama, nandun na sila. Ako naman, <laughs> okay lang sa akin mga butcher, matigas talaga yung mukha ko eh. Masyadong loyal ako dito sa kumpanya ko eh. Kahit sabihin niyo maliit na yung sahod ko dito, okay lang, tsatsagaan lang din ako.
Kahit kabisado ko na lahat yung mga ano ng baka, okay lang mga kabutcher. Ako nagbibigay na lang ako ng inspirasyon sa mga kahit hindi butcher, yung mga karating ng mga malaking bansa. Kasi dito, pwede ka makapag-ipon. Tsaka pag nandito ka na, mahahasa ka mga kabutcher, makipag-usap sa mga employer. Kaya pagdating sa interview, easy-easy na lang yan. Kasi nga, pag nandito ka, lalo na pag nangungustomer ka, iba-ibang lahi yung mga kausap mo. Kaya pag nandito dyan sa interview ng kahit anong lahi yan, sanay ka na makipag-usap sa kanila. Tulad kami, nangungustomer ako. Eh, nakita nyo ako nandito lang sa loob. Hindi, nangungustomer din ako mga kabutcher. Tulad nito, matapos ko itong mga ginagawa akong preparation, mga steak item, mga marinated, yung paghiwa ng tupa, kambing. Nangungustomer ako, kaya iba-ibang lahi nakaka-encounter namin. Kaya doon lumalakas ang loob niyo mga kabutcher. Kaya pag once na interview, maning-mani na lang yan. Yan ang masasabi ko sa inyo. Kaya magandang ano rin, mag-experience ka sa ano. Swertihan lang din yung nakakaalis sa ano, yung mga first timer na sa Pilipinas, nakakaalis agad sa malaking bansa. Swertihan lang din, malalakas din ang loob nun. Ako nga, matagal na ako dito, mahina pa yung loob ko kasi nga, hindi na mahina yung loob mga kabutcher. Medyo ano rin talaga, parang ganun na nga, yung gastos din kasi, yun pala masabi ko sa inyo mga kabutcher. Malaki rin talaga ang gastos yung ano, pag makapunta ka doon sa ano, yun din, mabigat din sa bulsa yun mga kabutcher, yung mga malalaking bansa na pupunta nyo. Hindi rin biro yun. Sa requirements pa lang, tsaka kung mag sinasabing direct hire kayo, galing kayo dito, makakuha kayo ng employer na may ano doon, may mga bis, malalaking kumpanya, maganda rin yun mga kabutcher. Hindi lalaki yung gastos nyo doon. Pero kung sa Pilipinas talaga kayo mag-apply, bigat talaga sa bulsa, kaya kailangan talaga pag-ipunan yun. Tsaka pag once na mag-apply kayo, ito mapapayo ko sa inyo, tuloy nyo talaga. Huwag kayong atras. Kasi sayang yung oras, sayang yung panahon. Yun. Kaya nga tinatawag never give up, tuloy nyo yung pangarap nyo mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang yung mga usapan natin mga kabutcher. Yung mga nandito na pala, tuloy-tuloy lang, huwag kayong susuko. Kaya hanggang dito na lang. Okay? God bless. <laughs>